Good day mga tropa, welcome back to my channel. So for today's video, ang pag-uusapan natin is kung maganda pa bang pumunta ng Canada ngayong twenty twenty-four at sa mga susunod pang taon sa kabila ng paghigpit ng Canada sa pagtanggap ng mga gustong pumunta rito na mag-aral at magtrabaho. So ayan po ang pag-uusapan natin sa video na ito mga tropa. Pero bago po yan, uh, gusto ko po po nang magpasalamat sa mga bagong subscribers at sa mga magsusubscribe pa lang. Thank you in advance sa inyong lahat mga tropa. So, ayun mga tropa, ang tanong natin is kung maganda pa bang pumunta ng Canada ngayong twenty twenty-four at sa mga susunod pang taon. So, ang sagot ko po dyan mga tropa is yes po, maganda pa pong pumunta ng Canada. So, alam naman natin lahat mga tropa na kapag po ikaw ay uh, permanent resident na rito sa Canada, uh, may mga magagandang privilege na makukuha ka galing sa gobyerno. So, isa-isahin natin mga tropa. Kung ikaw po ay merong anak, uh, libre po yung pag-aaral nila at meron pa po silang allowance monthly. And kapag po ikaw ay uh, nanganak, libre po yan, wala ka pong babayaran mga tropa. Basta po uh, nagbabayad ka ng tax at meron kang health card. So ganun din po mga tropa, kapag po ikaw ay na-hospital, basta po ikaw po ay may health card, wala ka pa rin pong babayaran mga tropa kasi uh, yun po yung mga privilege na binibigay ng uh, gobyerno sa mga permanent resident ng Canada and even sa mga citizen na rito sa Canada. So kaya po ang pagpunta rito sa Canada is uh, maganda pa po, wala pa naman pong nagbago sa mga mga privilege na binibigay ng Canada sa mga permanent resident na rito. So maganda pa rin po ang Canada mga tropa. So yan mga tropa, ano ba yung mga dapat na isaalang-alang ninyo uh, bago kayo pumunta ng Canada nang sa ganun po is uh, hindi po kayo mag-struggle at hindi po kayo mahirapan pagdating dito. So ito number one mga tropa, dapat ang tatargetin nyo po is yung makakapasok kayo sa healthcare sector. So kumbaga magiging healthcare worker po kayo. So number one, uh, ito, uh, in-announce na ito mga tropa no, na kapag po ikaw ay mag-caregiver, uh, so napakadali po makakuha ng permanent residency dito sa Canada. Yan po ang tatargetin nyo, number one, caregiver. So ayan, kung ikaw po ay nurse, uh, yan, napakadali po ng pagkuha ng permanent resident kung ikaw po ay nurse. Pero uh, kailangan nyo pong mag-exam at uh, maipasa nyo yung exam nang sa ganun po is uh, maging uh, licensed nurse po kayo rito mga tropa, or registered nurse. So ayan, uh, ulitin lang natin, caregiver, nurse, doktor, basta po related sa healthcare sector, uh, pasok na pasok po yan mga tropa, wala pong problema dyan. So yung pangalawa naman, uh, related sa construction jobs, dapat ang kukunin nyo like karpentero, electrician, engineer. So ayan mga tropa, uh, bukod po dyan sa madali ka nang makakuha ng permanent residency, malaki po ang sahod ng construction worker dito mga tropa. So ayun, uh, bago kayo pumunta ng Canada, kailangan nyo lang pong pag-aralan, kaila-, kailangan nyo lang pong i-research mga tropa yung mga possible option na gagawin ninyo, nang sa ganun po is hindi po kayo mahirapan pagdating dito sa Canada. So ayun mga tropa, kailangan nyo lang talaga pong sikapin na mag-research, sikapin nyo na mapag-aralan nyo ng mabuti yung mga gagawin ninyo, nang sa ganun po is, uh, hindi po kayo mahirapan, hindi nyo na po maranasan yung struggle ng iba na kumbaga wala pong sapat na impormasyon bago pumunta rito, and uh, kaya po marami pong nahihirapan. Kumbaga uh, expectation versus reality yung nangyari. So sa ngayon po talaga mga tropa is napakahigpit po talaga ng Canada. Uh, mahirap po talaga makipagsapalaran ngayon dito, especially wala ka pong mga kakilala or wala ka pong kapit na talagang tutulungan ka. So mahirap po, mahirap po ang sitwasyon ng Canada ngayon. Kung kayo po ay nagpaplano pumunta ng Canada, uh, good luck po sa application ninyo. At uh, bago ko po tapusin yung vlog ko ngayon, uh, magpapasalamat po muli ako sa pagsama nyo sa akin sa video ko na ito. At uh, kung nasaan man kayo mga tropa, lagi po kayong mag-iingat. At uh, maraming maraming salamat po sa inyong lahat.